Nagbigay ng reaksyon ang mga fans at netizens ng Kapamilya Star na si Kathryn Bernardo matapos marinig ang pahayag ni Joshua Garcia, isa pang Kapamilya Star at heartthrob ng ABS-CBN. Sa isang panayam na isinagawa sa Star Magical Christmas Ball, ibinahagi ni Joshua ang kanyang pangarap na makatrabaho si Kathryn. Ayon sa kanya, matagal na niyang pangarap na magkasama sila sa isang proyekto dahil bukod sa pagiging crush niya ito, naging mabuti na silang magkaibigan. Aminado si Joshua na noong siya ay isang housemate pa sa reality show na Pinoy Big Brother, itinatangi na niya si Kathryn. Sa kanyang mga pahayag, hindi raw siya makapaniwala na darating ang araw na makakatrabaho niya ang kanyang crush at magiging magkaibigan pa sila. Ayon pa sa kanya, hindi niya akalain na magkakaroon siya ng pagkakataong magtulungan sa isang proyekto ang isang tulad ni Kathryn na naging malaking bahagi na ng industriya ng showbiz. Matapos ang mga pahayag na ito, dumagsa ang mga reaksyon mula sa netizens, lalo na sa comment section ng Instagram post ng ABS-CBN News tungkol sa balita. May mga nagpakita ng suporta at tuwa sa posibilidad na makatrabaho nga ni Joshua si Kathryn, ngunit mayroon ding mga nagbigay ng ibang pananaw, lalo na sa kasalukuyang tagumpay ng pelikula nilang Hello Love Again nina Kathryn at Alden Richards. Ang nasabing pelikula ay itinuturing na pinakamataas na grossing Filipino film sa kasaysayan, at ang unang pelikulang Pilipino na kumita ng bilyong piso, kaya't marami ang nag-iisip kung magiging tama nga ba kung ipapareha si Kathryn kay Joshua sa mga susunod na proyekto. Habang ang mga tagahanga ni Kathryn at Alden ay masaya sa mga tagumpay ng kanilang idolo, hindi maiiwasang mapansin ng ilan na tila may mga pagkakataon na hindi sila sang-ayon sa mga bagong kalakalan sa showbiz, gaya ng posibilidad ng pagbuo ng bagong tambalan kay Joshua. Sa kabila ng mga reaksyong ito, malinaw na ang dalawa, si Kathryn at Joshua, ay may magandang samahan at respeto sa isa't isa, at hindi maikakaila ang kanilang magandang chemistry bilang magkaibigan. Maraming fans ang nagsasabing mas magiging maganda kung magkakaroon sila ng pagkakataon na makita sina Joshua at Kathryn sa isang proyekto, ngunit ang ilan naman ay nag-aalalang baka hindi magustuhan ng kanilang mga tagahanga ang pag-pair na iyon, lalo na't mataas ang inaasahan ng mga taga-subaybay sa kasalukuyang tandem ni Kathryn at Alden. Gayunpaman, ang mga tagahanga ng showbiz ay patuloy na umaasa na magkakaroon pa ng mga pagkakataon para sa mga aktor na magbigay saya sa kanilang mga tagahanga at magkaroon ng magagandang proyekto sa hinaharap. Sa ngayon, si Joshua ay patuloy na sumusuporta sa mga proyekto ni Kathryn at Alden at may mga pagkakataon na nagkakaroon sila ng mga pagsasama sa mga event ng ABS-CBN.
Ang mga tagahanga ng kanilang mga idolo ay umaasa na magkakaroon pa ng mas maraming pagkakataon ang dalawa upang mapagtagumpayan ang kanilang mga pangarap sa industriya, at marahil, balang araw ay makikita ang pagsasama nina Kathryn at Joshua sa isang proyektong magbibigay saya at kilig sa lahat ng kanilang taga-subaybay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?